Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And alam ko po kahit hindi nyo sabihin, miss na miss nyo na ang farm ni Ma'am Helen. Kaya ngayon po sa ating video, ito po ang ating ipapakita. So kumusta na nga po ba ang farm ni Ma'am Helen? Naabot na nga po ba ang 100 sows kagaya ng plano natin dati? Actually, hindi po. Sa ngayon, ang farm po na ito ay may 70 na active sows at medyo marami pong dahilan kung bakit hindi naabot yung ating goal. Aside po sa kakulangan sa kulungan, lalo na sa ating mga fatteners, marami rin po ditong mga nakal na inahin na hindi po ready ang mga replacement na gilts. Umabot naman po sa 90 sows ang farm na ito, pero dahil nga po walang kapalit at maraming nakakal na inahin, so bumalik po tayo ulit sa 70 sow level farm. And ito na nga po yung ating mga natirang inahin dito at mapapansin po natin medyo bata pa sila, ano po. Wala na masyadong matatanda sa mga nanganak ngayon. So ito po yung mga medyo bagong batch nila. So ayan, medyo magaganda naman po ang ating mga biik. Although yung production po ay hindi man ganun kataas, pero yung livability naman po ng ating mga biik ay maganda. Dito po sa farm ay hindi pa tayo nagpapasok ng mga bagong inahin. Lahat po ng mga inahin dito ay own produced. Ano po? And karamihan po dito ay chapsuy. Meron lang po ditong iba na ang tatay ay pure kasi mga AI nga po galing kay Sir Jimmy.
Huh?
Correction lang po, hindi po niya similya yung ginamit, kundi bumibili po siya ng similya galing sa labas from maternal lines. So ibig sabihin mga large white and landrace na boar po nanggagaling yung similya. So ngayon po, ang plano naman ng farm ay bumili rin ng mga bagong inahin from DCM and mga boars siguro. So nire-recommenda rin po natin na magpasok ng mga magagandang boars na may maternal lines. Ano po, para dito naman gagaling mismo yung mga inahin and may improve natin yung lahi ng mga inahin dito. Dahil ang gusto nga po natin ay medyo ma-improve yung kanilang litter size kasi marami po sa mga inahin na napili dito ay talagang maunti lang yung mga biik na ipinapanganak. Kaya nga po nakal natin sila. So marami po silang ganyan. Although nakikita po natin ngayon napakarami po mga inahin na nanganak. So meron pa po actually dito. Pero sa susunod na buwan ay 6 lang po ang manganganak. So ibig sabihin po yung breeding program natin dito ay medyo hindi na rin po maganda. And yun nga po ang i-discuss natin mamaya. Okay, so ito pa po ang mga bagong anak nila dito. Yan, mukhang pila yata ito.
Check natin. Wala namang pamamaga. Ayan, pilay nga siya. So baka yan po ay naipit ng inahin. Di po muna natin siya bibigyan ng antibiotic and hopefully makarecover siya ng sarili. Then ito po yung mga nakaschedule na mga anak at ito nga po meron dito tayong bagong anak. Ayan. May pangdinuguan na sana tayo dito. Ito. So nanganak po ito ng, wait lang po, medyo mahirap siyang bilangin. Pero mukhang 9. Hopefully, hindi pa po ito ang last na biik na ilalabas ng ating inahin and maka more than 10 siya. Okay, so ang target po natin sa ating mga inahin, ang litter size nila ay at least 10 na ipapanganak na buhay. Ayan, then ito pa. Ayan, so marami rin naman po dito pero hindi po katulad ng ibang mga hyper prolific na mga inahin na talagang maraming mga anak, ano po. So ito ay mukhang hindi rin po ganun kadami pero 10 din siya. Ayan, so at least po naabot natin yung target natin na dami ng biik kada inahin. Then ito pa. So ito naman po ay nanganak ng 3, 4, 9, and 10. Although 10 rin po siya, pero kung ito po ay nasa parity 3, 4, and 5 na, sana mas marami pa pong biik ang napuproduce ng inahin nito. Kaya ito mukhang maputla. At 6 lang po ang kanyang biik. So yan po yung mga kinakal ni na Sir Jimmy.
Oh no!
Then ngayon, pag-uusapan naman po natin kung paano natin maabot ang 80 sow level at paano natin ito i-maintain. So syempre, balik computation na naman tayo mga kabaryo. Aalamin po natin kung ano dapat ang monthly na nanganganak dito sa farm. At para sa 80 sow level farm, so ito po yung computation natin. So 80 sows times sow index divided by 12 months. So dapat po ang isang buwan ay makakapagpaanak ang farm ni Ma'am Helen ng 14.67 or 15 na inahin. And para naman sa monthly breeding, so ilan yung kanyang kailangan na i-breed kada buwan? 14.67 divided by yung assumption po natin na farrowing rate which is 80%. So dapat daw po ay mag-breed sila ng nasa 18.33 na inahin kada buwan para may mga anak sila na 14.67 na inahin kada buwan.
Ngayon, paano naman po natin ito magagawa? So, importante po na kunin muna natin yung mga nakaschedule na manganganak sa mga susunod na buwan. And ito nga po yung nakaschedule dito. So, January 14, February ay 6, sa March ay 9 at sa April ay 12. Then dito po magbabawas tayo ng assumption natin na 40% na culling rate ng ating mga inahin. So bawat buwan po ay magbabawas tayo ng dalawang inahin. So ngayon po, itong mga nanganak ng January na 14 ay babawasan natin ng dalawa at pagdating po ng February sila po ay bubulugan na natin. So ang matitira po ay 12 at para ma-reach po natin yung 18 na breedings per month, kailangan natin magdagdag ng 6. So saan manggagaling yung 6? Kaya dapat po meron na nakaprepare ang farm na ito na 6 na gilts pandagdag dun sa 12 na i-breed by February. So ganun din po ang gagawin natin sa mga susunod na buwan. Katulad po ng February, may mga anak na 6, mababawasan ng dalawa at 4 na lang po ang i-breed by March. So kailangan po natin dagdagan ng 14 na gilts para makapag-breed tayo ng 18 sa buwan ng Marso.
Okay.
Then dito naman tayo mga kabaryo. So nasa nursery area na tayo at ito po ang kanilang mga nursery piglets o mga pre-starter. So ayan, mukhang may problema tayo dito. Aside po sa kailangan palakihin yung hinihigaan nila, dapat siguro ay painitin ang paligid. So ayan po, nilalamig talaga sila. Okay. Then dito, although medyo magaganda yung mga biik dito, pero dikit-dikit pa rin. So medyo malamig pa rin po kasi dito sa farm at medyo open yung kabilang side nitong nursery pen nila. Ayan, so mga nilalamig sila. So aside po dito, sa paglalagay po ng tabing, pwede rin tayo maglagay ng rubber matting sa kanilang mga higaan. Kasi since slatted po itong flooring na ito, pwede rin pumasok yung hangin galing sa ilalim. Na kahit po nakakortina sila, kung meron pa rin hangin na dumadaan sa ilalim ay posibleng lamigin pa rin sila. And then yung mga ilaw, ano po, so medyo mataas siguro, hindi masyadong nararamdaman ng ating mga biik, lalo na't ganito kalamig dito ngayon. At kung hindi man po kayanin itong mga ilaw na ito, siguro ay nagbabagang uling na ang kailangan dyan. And syempre kapag hindi po naging maganda ang kondisyon nila pagkawalay, ay ito ang nangyayari. So medyo nagtatae itong ating mga biik dito. And ito nga po yan, medyo basa talaga. At ito po ay galing sa ating mga ex-pigs. So muli po, ang mga ex-pigs, ito yung mga biik na kailangan ng extra attention. So nung sorting po, ito yung mga biik na pangit, kaya pinagsama-sama dito sa kulungan na ito para nga mas matutukan ang pag-aalaga. Maganda rin po sana kung makakapaghalo ng Digest Aid sa kanilang inumin tubig para mabawasan ang kanilang pagtatae. Hindi po muna tayo pupunta sa kanilang fattening building, so dito lang po muna tayo. Pero para sa 80 sow level po, 120 Ang ideally na ibebenta na fatteners kada buwan.
Okay.
Then dito na po tayo sa building 1 kung saan meron po tayo dito mga dry at ilang mga biik. Ano po. Then zoom in lang po tayo dito. Ayan. So hindi po yan pedicure, sira ang kanya kuko. And since ito po ay hindi madaling pagalingin at hindi rin po gumagamit ng coccidiomycin dito sa farm, so ito po ay ibebenta na as culled sow. So hopefully ito pong inahin na ito ay mapresyuhan pa ng nasa 20,000 kasi malaki naman siya. Ayan. So yan po ay isa rin sa mga nagiging dahilan kung bakit nagbabawas ng inahin dito sa farm. And then ayan, so meron pa po tayo ditong nakatulala. And mukhang napakalaki ng kanyang problema. Di nga lang po natin sure kung siya ay broken hearted or wala lang pera. Ayan. So dito po sa kabila ay meron din po ditong pilay. Ayan. So ang problema rin po niya ay kuko. So kailangan po natin i-check kung bakit nagkakaganito ang kuko ng ating mga inahin. Bakit nabubulok. Ano po? So isa rin po sa kailangan i-check ay baka naman laging basa ang kanilang sahig. And isa pa rin po ay baka masyadong matalas yung ating mga sahig. Ayan, so for culling na rin po ito. And ayan, malungkot pa rin siya. Mukhang wala naman pong sira ang kuko. Pero minsan ganyan rin po talaga itsura ko pag walang pera. Okay, so dito naman po tayo. Ayan, and may mga biik dito. So ito po ay mga galing na sa nursery pen. Although medyo mukhang bata pa sila pero ibinaba na ano po. Kasi medyo kulang talaga sila sa nursery pens. And ito naman po siguro yung ating mga replacement gilts. And ito po ay pandagdag natin para maabot natin yung 80 sows dito sa farm. And hopefully po dito sa mga sumusunod na mga biik na ito ay may mga replacement gilts pa tayo na nakaplano si Sir Jimmy. Ano po? So buwan-buwan dapat po meron na tayong dinidevelop na replacement gilts. And importante po yan para kahit magkal tayo ng inahin ay hindi mababawasan ang ating sow level at hindi rin mababawasan ang market pig production natin. Okay, so next time na lang po natin bibisitahin yung ating mga fatteners kapag nakaligo na sila. At hanggang dito na lang po muna ang ating video and shoutout na po sa ating mga kabaryo. At pagbati po, Tala Afable and Silda Ligaray. So maraming salamat po sa panonood and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.